Yo, what's up mga kabuknoy at welcome back naman sa ating channel. So mga kabuknoy, meron naman tayo share sa inyo na Honda Supremo na ang problema ng Honda Supremo yung kanyang charging. So nagpalit na sila ng battery kasi ang problema daw yung battery kaya hindi umaandar yung Supremo. So ngayon mga kabuknoy, i-check natin isa-isa yung problema ng Honda Supremo, bakit na-discharge yung kanyang battery. Kaya sila nagpalit ng battery kasi ang problema daw battery kaya hindi umaandar yung kanilang motor ng Honda Supremo. So ang battery ng una nito mga kabuknoy, yung kanyang battery na kinabit, yung two S M, yung pangsakyan kasi na mayroon siyang speaker, mayroon siyang ampli. So ang ginawa ng unang gumawa, nagpalit sila ng maliit kasi ang problema daw yung kanyang battery kaya hindi umaandar. So isa-isa natin mga kabuknoy yung pag-check ng wiring sa kanyang charging. Kaya tara. Supremo mga kabuknoy, ah uh, dinala sa atin kanina umaga to kasi ito pinagawa na sa ibang mekaniko, pinagawa na to. So ang problema daw, ang sabi ng unang gumawa, yung battery yung may problema sa kanyang motor kaya hindi umaandar. So nagpalit sila ng battery na stock yung five L kasi yung unang battery nito yung two S M, yung pangsakyan kasi meron siyang speaker, meron siyang ampli. So pinalitan nila. So okay, gumana. Yun, inuwi na. Nung pagdating ng hapon na gumagamit na siya ng headlight, doon na siya nagloko. Ayaw na naman umandar kasi nalubat na yung battery. So ang ginawa ng ano ng may-ari, tinambay na nila, inuwi na sa bahay nila hanggang dinala sa atin na yung motor. Kaya ng umaga hinatag sa atin para ipa-repair yung kanyang charging, para ipa-check natin kung ano man talaga ng problema kasi bumili na sila ng bagong battery. Ngayon nalubat pa rin yung kanilang battery bago na binili. So isa-isa natin mga kabuknoy, tanggalin ko muna yung flarings, yung cover nito, saka yung upuan niya. Kabilang side, tanggalin na rin natin yung cover. So tanggalin ko muna mga kabuknoy yung mga nakakabit dito simula tangke, upuan hanggang cover, para malaman natin kung ano ba talaga yung problema. Isa-isahin natin yung i-test yung wiring niya kung alin ba yung may problema doon, stator ba o regulator o yung may wiring lang na naging problema. Ayan, nakalas na natin tangke kasi problema talaga ng may-ari nito yung nalulubat. So hindi makabiyahe na maayos yung kanyang sidecar, yung tricycle niya, kasi yun nga ang problema, yung nalulubat. So tingnan muna natin yung battery niya. So yan guys, ito yung brand ng battery niya, yung Yuasa. Ayan, kung napapansin nyo, hindi ko natatanggalin yung cover na to kasi yung brand niya ng battery niya, Yuasa, yung stock talaga, yung original niya, yung binili. Ang binili daw nito mga kabuknoy, yung nasa one two o one two fifty ba yun? Basta ganun. So iniwan lang sa atin to. So isa-isa natin check yung kanyang electrical.
So yan guys, ito na, gumamit tayo ng test light kasi ito kailangan natin ng test light talaga para malaman natin kung alin ba yung may problema sa ating electrical. So gumamit tayo ng test light. So kung napapansin nyo, may laman pa naman, paandarin natin yung makina para malaman natin yung unang i-check natin mga kabuknoy, yung kanyang regulator o ay stator. So check natin sa may stator niya kung mayroon bang, kung buo pa yung stator niya, kung walang problema. Dito natin malalaman sa ating test light kung may problema yung ating stator ng Supremo. Kasi kung wala tayong test light mga kabuknoy, magbubukas tayo ng kanyang magneto sa may bandang gilid para malaman na natin kung sunog ba siya o hindi. Dito kung may meron tayong test light, hindi na natin kailangan magbukas dun sa kanyang magneto kasi gagamit tayo ng test light para malaman na natin kung buo yung kanyang regulator. So tanggalin natin dito sa may bandang nakabalot na wire. So nagpalit na sila ng fuse box. Ayan. Kung napapansin nyo, napalit na sila ng fuse box. Pinalitan na nila. So yan, dito sa may socket na to, dito may tatlo tayo makikita na tatlong dilaw. So dito natin tanggalin yung socket, yung papuntang stator. Dito natin i-check, unahin muna natin to kung goods ba yung stator. So ito na ang ginawa ng unang gumawa. Binalatan nila yung tatlong wire. Di ko alam kung anong ginawa dito, bakit binalatan. So siguro may nag-check sila dyan. Ayan, ito na yung fuse. Para dito kasi dati dalawa yung fuse ito. So ngayon nagpalit sila ng fuse box, yung ano na, yung malapad, yung malapad yung fuse. Dapat fuse bulb lang. So nagpalit na sila, okay ang goods yan, walang problema yan. So dito sa may papuntang stator, ayan, napapansin nyo tatlong wire na yan, yung dilaw na yan. Ibabody ground natin yung ating test light. Check natin sa body ground, check natin dyan. So dito naman yung ating test light. So pag pinandar natin yung motor, kailangan walang iilaw dito sa tatlong na to, na tatlong wire. Walang iilaw dito. Pag once na umilaw, ibig sabihin grounded na yung kanyang stator. So pwedeng ito naging problema niya kaya hindi nagkakarga yung kanyang battery. So check natin isa-isa. Shoutout muna kay Bombay. So ayan, ito yung ano natin partner para siya magsisipa, pandar natin para malaman natin kung goods yung stator natin. So pandarin mga bay. Kailangan yung tatlong dilaw na ito mga kabuknoy, walang ilaw dito kahit isa para malaman natin goods yung kanyang stator. Okay. So umaandar pa siya mga kabuknoy, i-check natin sa ating uh, test light. Papansin nyo, hawakan mo bay.
Yan, ibig sabihin goods yun. Ayan, walang umiilaw. So, ibig sabihin walang problema yung ano. Pero malalaman natin, i-check naman natin yung, yung wire niya tatlo kung goods talaga yung stator. Dapat pag tinislide natin yung ating body ground, ilalagay natin sa kulay dilaw. Dugtungan ko muna ng wire para makita natin. Ayan guys, kung napapansin nyo, naglagay ako ng wire. Yung ating test light, dito ko ikakapit. Sa, dito natin i-test light yung ano natin yung ating, ayan, dyan natin inipit. Ngayon, check natin, kailangan iilaw sa tatlo na tong ano, sa dalawa na to na iiwan, kailangan iilaw ating test light. So ayan, ibig sabihin goods. Ayan. Ibig sabihin mga kabuknoy, hindi na tayo magbubukas dun sa kanyang stator kasi goods talaga yung stator niya, walang problema. So ayan, check naman natin dito sa may regulator, yung tatlong wire na yan, check natin kung goods pa rin yung palabas galing stator. Ibalik muna natin yung ating socket. So ayan ha, mga kabuknoy, ibig sabihin goods yan ha, goods, goods yung ating stator, kahit hindi natin buksan yung magneto niya. So bago tayo magpalit ng battery pala mga kabuknoy, i-check nyo muna yung wiring dun sa kanyang stator at saka kanyang regulator para hindi madoble gastos yung may-ari. So ngayon ang gagawin natin, tanggalin na natin to. Ayan, mapapansin nyo, tinanggalan natin. Dito mapapansin nyo sa ating regulator socket, mayroon pa rin tayo tatlong wire. Ang gagawin natin, ganun din gagawin natin. Isisiksik natin yung ating wire na ano, ito ang gagawin natin. Diyan natin iipit yung ating clip para sa ating body ground na test light. So dito natin iipit. So ngayon, napa-under natin ulit. Kailangan goods pa rin yung ilaw dito sa ginawa natin dito sa may papuntang stator. So ibig sabihin, para malaman na natin kung goods para papunta na sa regulator, test light din natin yan. So paandarin mga bye. So ayan, mapapansin nyo, umilaw na siya. O, umilaw. So ay ibig sabihin, goods yung wire, walang problema. Kahit wala kayong galawin sa wire, walang problema. I-check naman natin dito yung pa-out papuntang battery. So, so mga kabuknoy, ang gagawin natin, tanggalin natin yung kulay red dito kung napapansin nyo. Yung itong kulay red na dalawa, tanggalin natin yan. Tapos saka natin slide kung mayroong pa-out dun sa kanyang papuntang battery. So ayan, kung napapansin nyo, may ilaw papuntang battery. So ngayon, malalaman natin mamaya kung mayroon naman siya papuntang battery pag tinanggal natin yung kulay pula dun sa kanyang socket regulator. So ayan, nakatanggal na yung dalawang wire na yan, yung sa may nag-, magkasama na wire, yung kulay red, yung papuntang battery. So ngayon, ang gagawin natin ay yung test light natin, ilalagay natin sa negative sa ating battery. Ayan.
So ayan, yung battery niya. Sabihin, goods yung ano natin, test light. So ito na yung tinanggal natin sa papuntang regulator. So ibalik natin yung ating socket sa ating regulator. Saka natin papandarin, saka natin tutusukin ngayon yung, mapapansin kayo may pin dito, kaya tutusukin natin yan kung mayroong lalabas papuntang battery. So sige, start. So ayan, wala may lumalabas sa mga kabuknoy. So ibig sabihin, palitan natin ng regulator to kasi may problema sa kanya yung regulator. Goods yung stator niya, goods yung battery kasi bago na, goods, walang problema. Sa wiring niya, walang problema. Papunta regulator na mismo. So palitan natin yan. So tanggalin na natin yung ating regulator na nakakabit dun sa kanyang chassis. Tanggalin natin yan. Check natin kung original pa. Kasi mukhang replacement na rin to mga kabuknoy. Check natin. So mga kabuknoy, ito yung regulator niya. Hindi na siya original. Nagpalit na rin sila nung unang gumawa. Ayan. Uh, brand, anong brand to? Anong brand yan? M M R T R. Mm. Ayan mga kabuknoy, yung brand na pinalit nila. So ngayon papalitan natin yan. E-Power, ibig sabihin ito E-Power mga kabuknoy, subok na subok ko na to sa mga Supremo. Sa kahit sa anong motor, try ko na to. Mas maganda to yung charging niya. Yun, ito gagamitin natin. So palitan muna natin mga kabuknoy yung M T R T, M T R, M T R T mga kabuknoy. Palitan na natin yan. So ito na, tanggalin natin. Tanggalin mga bay.
E-Power.
So ayan. Pakasalpak mo nga rito sa ating ano. Ayan, ipapalit natin na ating regulator. So ayan. So ibig sabihin mga kabuknoy, yung battery na two C M, walang problema yung, kasi ang problema talaga itong regulator. So i-check natin ulit, isa-isahin natin. Ayan. Tinislide natin yung ano, yung battery natin, goods pa rin. So papaandarin natin. So ayan. May ilaw sa mga kabuknoy. So ikabit na natin yung kulay red, saka natin i-voltmeter kung gumagana yung ating battery. So yan, kabit na natin yung ating bagong regulator. Pandarin mga.
So ayan, gumagana yung regulator na kung mapapansin nyo. Kasi transparent yung e-power na ating regulator na pinalit. So try natin, testing natin dun sa ating ano, kung gumanda na yung charge. So ayan guys, kinabit na natin regulator kasi wala na tayong gas. Kinabit natin yung tangke para mapaandar natin yung motor. So eh, doon tayo sa loob ng tricycle para malaman natin yung charge ng battery. So yan guys, gagamit tayo ng voltmeter para malaman natin yung karga ng ating battery, kung ilan yung pinapalo sa kanyang battery simula na nagpalit tayo ng regulator. So tara, i-ano natin sa ating ground. So ayan, papansin nyo, zero zero siya. So pandarin natin by, meron tayong eleven point four. Sige. So ayan mga kabuknoy, kung napapansin nyo, pumapalo siya ng thirteen point nine, thirteen point eight. So ibusina mo nga kasi kanina walang busina yan. O ayan, goods na yung ano, ginawa natin ha. So ayan mga kabuknoy, ah, bago tayo magpalit ng battery, i-check natin isa-isa yung wiring para naman hindi magastos sa inyong may-ari. So shout out sa unang gumawa nito. So ayan mga kabuknoy, kahit ibalik na niya yung ano, yung two S M na battery para gumana yung kanyang ampli at saka yung kanyang speaker. So mga kabuknoy, ito lang ang problema sa kanyang ano, yung regulator niya, ayaw na mag-charge. So okay na, goods na. Shout out muna kay Bombay. Yan, gumagana. Ayan, patay mo nga, patay mo nga kung gumagana yung ating push button. Yun, no. So mga kabuknoy, gumagana na pati push button, pati na yung busina niya, ayan o. Ayan. Kasi kanina walang busina, walang push button, hindi mapagapagana. So mga kabuknoy, sa may mga ganitong problema, yung charging niya, yung kuryente, bakit nagkakarga, i-check na natin isa-isa yung ating wiring. Simula regulator, stator, check natin para naman hindi magkasusan na yung may-ari. So hanggang dito lang muna. Kung may problema kayo mga kabuknoy, P M nyo lang ako sa aking YouTube channel, saka Facebook page. Kaya tara!